Hello?
Hello, sir.
Hmm.
Sir, kumanan na po ako.
Hello?
Saan po kayo banda rito?
Sige, lalabas na lang kami dyan. Hello?
Saan na po kayo, sir?
Lalabas na po.
Matagal pa po ba yan, sir?
Hello po?
Sir, sa ay, saan na po ba kayo?
Kuya, saan ka po banda?
Kanina pa po kasi ako nag-aantay dito eh.
Saan po banda, kuya? Sorry po. May kinuha pa po kasing gamit.
Sino po yung kanina, yung kausap ko? Sino po?
Ah, nagpa-book lang po kasi ko. Kuya ko po.
Kasi sabi po sa akin, kumanan ako eh. Sabi ko, sabi lalabas na lang daw.
Palabas na po. Sorry po, may kinuha kasi.
Hello?
Hello po.
Wait lang po.
Sir, tama po ba dito sa may Minute Burger?
Apo, palabas na po. Hindi po, sa Mamerto po.
Saan po ang ano nun? Papasok pa po sa loob?
Ano po kayo dyan? Kaliwa po kayo pagdating nyo ng kanto. Ay, kanan pala. May pangalan po dyan.
Kasi di ba po, ano, Minute Burger.
Opo, diretso pa po kayo ng konti, tapos may pakanan po na side.
Eh, ano to eh, may gate.
Diretso pa po kayo ng konti, tapos may pakanan po doon na, ano, na way.
Ah, ano po ang aanuhin ko doon?
Mamerto po.
Ah, sige po. Hello, sir.
Hello?
Sir, kumanan na po ako.
Hello?
Saan po kayo banda rito?
Sige, lalabas na lang kami dyan.
Pagkakanan po ba malayo pa o onting ano lang?
Sige, hindi naman.
Kasi hindi ko po alam yung hahanapin ko eh. Doon sa kabila po kasi nakabook eh.
Sige, dyan na lang. Dyan na lang ka na lang muna.
Kumanan po ako ng onti, sir, ah.
Ah, sige, sige.
Okay po. Thank you po.
Hello?
Saan na po kayo, sir?
Lalabas na po.
Matagal pa po ba yan, sir?
Hello po?
Sir, sa ay, saan na po ba kayo?
Kuya, saan ka po banda?
Kanina pa po kasi ako nag-aantay dito eh.
Saan po banda, kuya? Sorry po. May kinuha pa po kasing gamit.
Sino po yung kanina, yung kausap ko? Sino po?
Ah, nagpa-book lang po kasi ko. Kuya ko po.
Kasi nasa Angel, nasa Minute Burger po ako kanina. Tapos pinadiretso niya ako, tapos pinakanan.
Sa may S. Andres po. Sa may Mamerto po kayo.
Kasi sabi po sa akin, kumanan ako eh. Sabi ko, sabi lalabas na lang daw.
Opo, dyan po banda. Sa lagpas lang po ng karinderya.
Opo, di ba pagkakanan may karinderya?
Opo. Opo, meron po. Diyan lang po. Palabas na po. Sorry po, may kinuha kasi.
Ma'am, sayang po kasing oras ko. Kanina pa po ako rito eh.
Ah, sige po. Palabas na po.
Grabe, fifteen minutes na ako nag-aantay. Hindi na pa palabas. Hanggang ngayon, wala pa rin. Buti sana kung dinadagdagan niyo yung ano, yung mga binabayad niyo eh.
Nakailang palabas na hanggang ngayon, wala pa rin. Sa mga pasahero namin dyan, baka naman magbubook kayo. Bago kayo magbook, mag-ready na kayo. Sasayang oras namin. Tapos, magkano lang ibabayad nyo. Tagal, grabe.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Grabe, ang lala nun. Pilit natin lumabas.